Yan. Ride out na. Balik dun sa Talaga Port. So alas 8 na. Ride out kami dito ngayon. Pabalik sa baba. Kailangan daw namin nandun ng alas 8. Ay, alas 9. Para hindi nagmamadali, di ba? Lalo ngayon, daming putik ko. Thank you, Lord. Be with us, O God. Please protect us and guide us, O Father. Gabayan niyo po kami sa aming paglalakbay. In Jesus' name,
Amen.
Opo.
Amen.
Tayo na po kami!
Bye!
Ganda talaga dito.
Parang sa Lobo, Batangas ah. Pababa, pa tayo no, pababa.
Oh, ganda. Kitang-kita yung view eh. Oh. Buti din, naiwan tayo, ano? Kundi di natin alam na may ganito.
Ganda dito.
May sanctuary, oh.
Dito ba yun, Bon?
Sabi mo, kaliwa eh. Parang hindi natin nadaanan to.
Doon din naman ang lusot nun eh.
Oo nga daw. Bundok naman to eh. Bababa at bababa din yan.
Oo.
Lalayo lang, ganun. <laughs>
Lalayo lang konti, pero doon pa rin ang lusot.
Ah, ito na school.
Kanan, no?
Asan yung cargo?
Yaw?
Pag yan, ala pa rin, uwi na tayo, tol. Ayoko na.
Ayaw mo na?
Eto nga. Yun, totoo na to, mga kapatid. Totoo na.
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No.
Alright, nandito na tayo sa Tingloy. Kakarating lang natin, kakababa natin. Yan yung sinakyan namin. Montenegro. Sinakyan namin, tapos itong mga motor, yan. Doon sumakay. Yan. Kaya pag-arrive namin kanina, dito kami nakasakay. Pogi oh. Kala mo mandirigma. Kala, parang true. Alright.
Kaninong homestay po kayo tutuloy?
Maghahanap pa lang, te.
Gusto niyo po mas malapit dun sa masasabi?
Oh, gusto ko yung tabing dagat na nga, te. Hahanap na lang kami, te. Hindi ba pwede? Ah, kailangan meron na. Ano sila dito, no? Tawag doon.
Ilang nights po kayo?
Hindi ko din alam, te. Kung mapasarap, mag-i-extend. Para silang ano dito, no, sa Buscalan, no? Kailangan lahat, ano na, bawal dayo na dayo talaga.
Samahan mo na.
Okay po. Thank you po. Yan, so bawal pala dito yung basta dating ka tas bahala na. Kailangan nakaano ka na, naka-book. Eh gusto ko syempre paggising mo dagat na.
Oo din. Kailangan talaga nagbo-book, no?
Oo, eh ang problema kasi pag booking pre, hindi mo alam yung kalagayan ng paano pupuntahan, di ba? Ganun. Kaya mas maganda, maghahanap ka na tas, uy, dito sa area na to tayo maghanap.
Kailangan pala mag-book.
Oo, kailangan nakabook na. Eh kahapon, hindi naman sinabi sa atin. Balak nga namin, magte-tent lang kami dito. Actually, kaya kami may tent lang eh.
<laughs>
Kaso, parang hindi uubra.
Oh, it looks so close
Uy, gubat bigla.
when I close my eyes. So I burn the map, I ignore the signs. Been feeling farther away, 2 years in a couple of days. I just wave my hand to the world outside like it's all okay.
Ang Masasa Beach ba? Nasa loob ng island ng Tingloy, ganon.
Hindi ko alam.
May ganda ng view dun, oh.
Uy, solid.
May wire ah.
Hop, eto sasabit ka dito.
Dito, hanap. Oo, di ba? Hanapin mo lang ng mataas. Thank you.
May wire pa dito ah.
Meron pa dito.
Limbo Rock.
<laughs>
Malaki yung isla, no?
Maluwang rin.
Ano yan, Bon?
Ha?
Nagbabangking yung balikat mo?
<laughs>
Sabi ni Bon, no? <laughs> Balikat lang yung bumabangking eh. Napakaganda, oh. Grabe. Grabe ba? Sheesh.
Gilid nga ng dagat talaga naman.
Oo nga. Dagat talaga. Dagat pala gusto nyo, sabi ni ate.
Ayan, dagat mismo.
Yun, oh. Wala bang beach? Wala bang beach, tol?
Beach.
So beach eh. Ang babaw niyan eh, oh.
Ah.
Mababaw, malalim.
Babaw.
Mababaw yan, tol. Kitang-kita, blue. Light blue eh, oh. Ayun, bato yun, oh. Mahirap yung ganito na hindi tayo magkakaintindihan ng ano, guide. Tabing dagat, eh dagat nga, pero paano kung wala man lang ano. Alabang Beach? Pwede ba kaming maghanap na lang, te? Hanap muna tayo, te. Oo, hanap muna tayo. Dagat nga, pero
Yun, ganun dapat oh.
Beach front. <laughs>
Ayan, pre.
Saan dito?
Te, ba, hindi ba kami pwedeng maghanap na lang? Sukungin ko lang yan, oh. Hanap mo na. Yan, hanap tayo, te.
<laughs>
Binibigyan mo kami ng nasa bungad lang, eh. Ang luwag-luwag ng isla, eh.
Lupit ah. Lupit ng daanan dito ah. <laughs> Ang lupit ng daanan dito ah.
Uy, ano to? Balance board, chad, ah.
<laughs>
Apakabangis ng balance board dito, ah. Kanan, kanan.
Ah, kanan. Kanan.
Pag nalaglag ka talaga. <laughs> Sa palaisdaan. <laughs> Yan, oh. Man, pwede naman tayo talagang mag-tent dito sa totoong buhay.
Eh, bawal nga daw.
<laughs>
Bagay, sige. Sunod lang tayo. Malupit ang balance to. Buti na lang, sanay na tayo. Kabigat pa ng dala natin ngayon. Ayan, oh.
Ayun.
Kung ito yung dulo, edi the best.
Ah, may dadaan ah. May dadaan.
Ito na ba yan?
Hindi daw.
Di, baba mo, Bon. Baba mo. Pumasok yung mga naka-enduro, eh.
Sige, go. Go, go.
Dulo na ba to?
Ewan ko.
Mukha eh.
Opo.
May kasama po kami eh. Taga-tourism. Yung taga-tourism po, isa nga po yung nawawala eh. <laughs> Kung sino man yung doktora, napakatibay nun.
Bakit?
Ayaw niya tumanggap ng bisita pag pangit yung beach. Lupit, di ba?
Ayos rin eh, no?
Ano daw ang posting, wala daw tatanggap kasi pangit yung beach, madumi na. Diba? Solid. Yung iba mainis dun. Pero ako kagad naisip ko, tol, naalagaan nila yung lugar nila, di ba? Naalagaan nila yung lugar nila, man. Sample, Boracay, tol, sa pilitan yan, ilang buwan. Pinasara talaga kasi bawal tumanggap ng bisita dahil magre-rehabilitate, di ba?
Hmm.
Ito, sila-sila mismo, bawal pagka madumi. Parang ano kaagad, palo sa puwet kaagad, di ba? Hindi niya inaalagaan yung beach natin, ha. Walang bisita. Solid. Yan ang binabayaran, environmental fee. Hindi yung environmental fee tapos ang dumi ng environment.
<laughs> Oo din. Oo din.
Kung sino po yan si Doktora, apakalupit nyo po. Antindi. Antindi nyo po. Idol, hands down.
Don't be Don't be lonely. Don't you know that I love you only? Just be mine, and I'll be yours forevermore. Don't shed a tear. Don't hang your head and cry. For no, we can make it. Make it if we try. Just be mine, and I'll be yours forevermore.
May problema. Sarado daw yung Masasa Beach. So kanina, paglapag namin, hinarang kami ng tourism. Hindi naman sinabing sarado, no? Pero hinarang na kami. Sinamahan kami ngayon ng isang pangalan ay Ashley. Sinamahan kami humanap ng sisteyan. Tapos yung ilan niya napili, yung unang dalawa, sabi ko, wala ba yung mas malapit-lapit sa dagat? Sabi ko, wala ba yung beachfront? Yung beachfront talaga, literal, pero pier.
Tabing dagat, eh dagat nga, pero paano kami, wala man lang ano.
Lipat kami ngayon dito. Dito namin nalaman na nagtataka yung mga tao paano kami nakapasok. Kasi sarado daw yung Masasa Beach.
Yung mga yon, kahapon pa ng umaga, bago nag-announce na bawal, nandito na.
Ngayon, hindi din namin masagot kasi wala naman kaming ipinilit. Pinasakay kami sa port, tapos tinuro pa kung saan namin sasakay yung mga motor. Pinasamahan pa nga tayo eh.
Apo.
Naroon, nakakarga sa kabila. Ako, sasamahan ko kayo.
Sige po.
Doon sa kabilang port nyo, doon pakarga doon. 9:45 na, may 15 minutes pa tayo, ha? Sige.
Sige po. Eto nga. Yun, totoo na to mga kapatid. Totoo na.
So dito daw sila sasakay sa Seagull. Seagull. Ngayon, pagdating dito, yung asosasyon daw, pinasara or sinara. Alam kung what's a proper term, basta sinara nila. Dahil, number one, madumi daw yung dagat. Naintindihan ko yun. Actually, naging idol yun. Idol yung mga ganon, pre. Pag madumi, wag. Dumi na yun, nanggagaling yun sa Mindoro, Oriental, Occidental. Dito ang bato ng hangin. Dito ngayon yung ipon ng dumi. Pag madumi, nililinis nila yung beach ulit bago nila ino-open. Pangalawa, malakas yung alon kasi habagat. So wala ding magagawa yung mga tao, wala ring water activities. Yung iba daw nababad trip, yung iba pag madumi yung dagat, eh sinasabi napakarumi pala sa Masasa. Alam mo yun, nasisira yung lugar nila. While at the end of the day, sila mismo yung nangangalaga. Yun yung problema. Ngayon, si Ashley naghahanap ng paraan kung paano kami tatanggapin dito. Kasi hindi na din lang kami makakauwi eh. Sabi ko nga kay Ashley, Ashley, okay lang. Hindi kami tanggapin, magte-tent na lang kami dyan. Kumpleto kaming gamit. Bawal daw. Bawal daw mag-tent ng gabi. I don't know for what reason. Safety reason siguro.
Kasi yung high tide daw, umaabot dyan lang eh. Umaabot dyan sa katapat lang namin. Tapos yung hampas ng alon, pag ganun, parang nagsha-shower hanggang dito daw. Kaya yan, may takip yan eh. Yung umaabot dyan yung shower ng alon. So, might be for safety reason. Again, we understand. And nandito po kami para mag-enjoy. I-absorb yung ganda ng beauty ng lugar nyo. Hindi para manggulo. Kung ano man ang mangyari today, ewan ko. Let it be.
Letter B, letter B.
Hopefully, maging maayos ang stay namin dito. So, antay namin si Ashley. Doon pa daw siya nagpunta, oh. Doon. Kakabila pa doon. Nandun daw yung presidente ng asosasyon. I hope we can stay here. Si pare ngayon pa lang. Sarap. Ganda dito. Napakaganda.
Ang problema nga po, walang tatanggap sa inyong transient. Kasi po, pagka tinanggap kayo ng transient, nakasuspend.
Parang Honda Click lang sa'yo ah.
Idadalhin ko muna po kayo dun kay La Kuya Mote. Yun naman po ay nasa harap niyo. Hindi po, di niyo po sa kabila.
Si Sir pala taga-Salo. Si Sir taga-Salo. Resort.
Kuya Mote, nga pala si Kuya Mote.
Ayun, si Kuya Mote. Carl po, Carl. Carl po. <coughs> So, ayan. Ang sagot ay hindi lang daw makakauwi dahil wala nang barko, pero supposedly pauwiin kami.
Thank you.
Thank you, Ashley! Wala tayong magagawa. Ganon talaga ang buhay. Lot for sale, oh. Bilhin na lang kaya natin para lokal na tayo.
Mismo.
Ano yan? Bubusina.
Blind curve kasi.
Ah, okay.
Baka makipaghalikan ka na naman dyan.
Dapat yun ang ginawa mo kanina, Bon.
Eh, mi, sabi naman.
Uy.
Uy. Opya. Oh.
Sorry, sorry.
Naghalikan ba kayo?
Oo.
Basag? Hindi.
Tumama.
Sige, silipin mo. Okay lang?
Ah, crash guard lang.
Crash guard lang.
Ayos na yan, tol.
Buti na lang bumili na ako.
<laughs> Gilid muna daw.
Ito nga, gumilid na.
Hindi, nang ano eh.
Grabe, 75 pesos ang pula, Chad.
Nasaan?
Ito, palagay dito. Red 75, green 74.
Oo nga no, 74. Oo nga no.
Siyempre, tumawid na nga naman ang dagat.
Bagay.
<coughs> Kasama yung motor, te? O, tara daw.
Ah, mas maganda dito pala, no?
Tahimik pa yung dagat. Salamat po!
Ah, dito na daw tayo. So dito na tayo magstay.
Oo, hanggang bukas.
O, di, swerte rin eh, no?
So, ito naisip ko. Meron tayong dalawang option. Ikutin natin. Ikutin natin. Kasi may araw pa. Oras pa lang. Or, pumukol na tayo. Or, ikot na lang. Kasi magbabaklas tayong gamit lang, no? Para mas safe. Masaya umikot. So, ano mas gusto niya? Ano? Sige.
Ako.
Nagtanong pa ako kung ako tatanungin mo.
Ikaw, Chad.
Pag ako tinanong mo, talagang uwi tayo ngayon.
Sige na, oh, group decision.
Ride.
Ride.
Oh, ride. Ride ako.
Kanina lang, ikaw?
Nangongopya eh. Oh.
Sabi nung isa, ride, ride ka na din.
Nakiride din eh, no?
Para masulit natin yung ilang oras pa, di ba?
Tanggal muna tayo gamit.
Pwede ba? Oo, dress down. Gusto mag-dress down?
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang
Effective nga yung crash guard eh. Kanina <laughs> may nasalubong ako naka-rider, tumama yung gulong niya dito. Uy. Pak! Sabi ng gano'n, no? Pero wala lang oh. Walang nangyari oh.
Saan tumama? Gulong niya sa crash guard mo.
Oh, sa crash guard dito.
Buti na lang, lumagpas ka na.
Ano? Kundi face to face talaga kami, no?
Hindi, pairings yun.
Buti na lang nga eh. Ayos din.
Sige kuya, ikot lang kami. Napakagaan ng motor, no?
Oo nga eh.
Sarap ng pakiramdam, nakaligo na.
Eh di wow.
Napakasarap. Parang nawalan ako ng 3 kilo ng libag.
<laughs>
O tara, Lagoon daw.
Lagoon yung pinuntahan natin kanina.
Hey. Yeah. Hey. Yeah. Flipping the script for my always. Flick up the switch, I'm in flow state.
Okay po. Thank you po.
Salamat po, Nay.
So, pinababalik kami sa tourism. Anong mga kaganapan ang mangyayari doon? Yan talagang buhay. Let's go!
I wasn't used to being so gross. I tighten the threads at a crochet.